Te, kalimutan ko sabihin sa'yo ba? May <laughs> ahas ba doon? Doon, sa sako.
Anong sako?
No, may kubra.
Wala.
Meron nga. Yung ano, yung sako na nilagay ko ng dahon ng ano, dahon ng bayabas.
Yung dakahan na dyan, nilagay ko dyan.
Saan?
Basurahan.
Saan yan eh? Namatay?
Hindi. Tinakpan ko lang. Hindi yan namatay.
Asan? Asan?
Doon sa basurahan. Nandun sa cardboard.
Ah, yung ano, nilagay mong trap.
Oo.
Meron nga, te. May kobra dito. Ha? Kanina ba, paglagay ko ng ano? Hindi na lang man. Ha? Dito sa sako, gumagalaw nga eh. Wala pa si ate. May naisip akong gagawin. Galing ako sa sentral. So, hinanap ko talaga ito. <laughs> Cobra Energy Drink. Ngayon, isit up ko ito. Sit up ko. Kasi wala siya. Dito ko ilagay. Dito ko ilagay sa sako. Kasi yung sako, inano ko to yung nilagyan ko ng dahon ng bayabas. Ngayon, dito ko to ilagay. Yan. Tapos, sabihin ko sa kanya, mamaya, panoorin niya. <laughs> Ayan. Sit up ko tapos, iganyan natin. Pinasok ko dyan sa loob. Tapos, yan. Mamaya, tawagin ko siya. Tingnan natin kung ano reaction niya. Galing pa ako sa sentral niya. Talagang binili ko yun. <laughs> Kasi, ano, mamaya, abangan. Tingnan natin. Te, tingnan mo, te.
Ha?
Tingnan mo yung sako ba?
Wala. May ahas.
May ahas na sa loob. <laughs>
Wala. Wala.
Meron. May gumagalaw dyan eh.
Wala. Ahon.
<laughs>
Wala na eh.
Ha?
Wala.
Meron nga.
Ahon.
Kunin ko na lang kasi hindi na pa sa ate. Nakita na pala niya. Yan.
Tadaan! Alam na niya. Kasi dumating siya galing sa palengke. Nakita pala niya kasi natumba yung sako na pinaglagyan. Namalengke kasi siya. Pagbalik niya, hindi yun ang inaabangan ko. Eh, naunahan pala ako. <laughs> Ayan tuloy, ang prank ko ako kumuha. Sobra.